Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav.
Ella? Kinakabahan ka ba, Ella?
Hindi po ako kinakabahan. Sobrang excited po ako kasi alam ko pong inaantay na po ako ni Miles sa labas at alam ko pong kami po yung magiging magka-love team.
Para sa akin naman po, sir, dahil matagal naman po ako, matagal na po ako sa Runcav. Sa tingin ko po, tatanggapin ko naman po kahit ano pong mangyari kasi alam ko naman po na maaari po talaga magpalit-palit po ng love team kasi alam ko po na at the end of the day, it is work po, tsaka tatanggapin ko po. Sana din po yung viewers, tanggapin niyo rin po.
Yana? Bago ka sumagot, gusto kitang tanungin na, anong masasabi mo bumisita si Harold?
Siyempre tay, masaya po ako na bumisita siya. And kahit na wala na po siya sa Runcav, supportive pa rin po siya sa akin. Kaya syempre na-appreciate ko po yun. Pero syempre po, dahil wala na po siya sa Runcav, kailangan ko na po mag-iba ng love team. Kaya tatanggapin ko po and sana respetuhin po at tanggapin rin ng mga fans kung ano man yung magiging, kung sino man yung magiging love team ko, ano man po mangyayari sa twenty twenty-five.
Bakit kinikilig ka?
Tay?
Parang kinilig ka.
Hindi naman tay. Ano lang, na-appreciate ko lang po talaga. And syempre, susuportahan ko din po siya sa desisyon niya na mag-focus po muna siya sa studies niya, aral niya, and ayun, good luck po sa kanya.
Mitch, magtatatlong taon na ang Milmi. Nakahanda ka ba sa bago makaka-love team this twenty twenty-five?
Um, para sa akin po, Tay, nasa desisyon naman po talaga ng management kung ipag-i-stay po ba niya yung Milmi or magpapalit po ako ng love team. Pero syempre po, me personally, gusto ko po talagang magstay yung Milmi, which is kaming dalawa ni Miles. Pero as workmates, kasi alam naman natin na bawal talaga yung may relationship dito sa Runcav Management, and kapag nagkaroon ng relationship is automatic out. So ayun po, sana po Milmi pa rin sa twenty twenty-five.
Ngayong narinig ko na lahat ang inyong mga mensahe, sisimulan ko na ang big announcement. Angel, nakahanda ka na ba? Ikaw ang susunod. Angel, salubungin mo na ang bago mong makaka-love team sa twenty twenty-five.
Yes po, sir.
Walang iba kundi si Migs. Kayo ang tatawaging Migel, Migs and Angel.
Okay ka lang ba?
Mm, okay naman, pero kina- nagulat lang ako.
Good luck sa atin sa twenty twenty-five.
Sana magustuhan din tayo ng mga fans, mga supporters.
Mga supporters.
Ako po ano, medyo nagulat po ako sa totoo lang kasi ayun nga po, bagong love team na, magig-, bagong partner na yung love team ko sa twenty twenty-five. Kaya ayun po, nagulat po talaga.
Ako naman po, hindi ko naman po ina-expect na si Angel at hindi rin po ako nag-expect ng sin- kahit sino po at nagulat lang din po ako na si Angel ang magiging ka-love team ko this twenty twenty-five at masaya po ako. Bibigyan namin po kayo ng saya at kilig this twenty twenty-five.
Ako naman po, syempre magiging professional po ako. Kahit na panibago po ulit tong journey na to, magiging professional po ako sa work na to and gagawin ko po yung best ko para magpakilig at magpasaya. Sa akin po, ang siguro ini-expect ko po is um, magiging professional po kami dalawa when it comes to work. Magiging maayos po kami when it comes to pagpapakilig, which is ayun naman po talaga yung ginagawa namin dito sa Runcav. And gagawin din po namin ulit yung best po namin para sa inyo.
At bilang bago po, gagawin ko rin po ang best ko, lahat ng best ko, para magpakilig po sa inyo at magbigay ng saya sa mga supporters and editors po.
Yana, ikaw ang susunod. Yana, salubungin mo na ang bago mong makaka-love team sa twenty twenty-five. Walang iba kundi si Brion. Kayo ang tatawaging Brianna, Brion and Yana.
Love. Grabe Lord, natupad yung manifest ko nung nag-audition ako. Thank you, Yana.
Hmm, sana mag-grow tayo together.
Yeah.
Harold, pakisagot. May hanap pa ba sa twenty twenty-five?
Wala na.
Bakit?
Focus ako sa aral.
Ano na meron?
Tsaka, Brianna.
Ha?
Brianna.
Bye-bye guys.
Hmm, for me, hindi ko pa po talaga alam kung masaya ba ako or malungkot. Pero sana, ayun, mag-grow kami ni Brion together and ayun, sana hanggang next year, hindi lang hanggang next year, ganyan-ganyan. So, ayun lang.
And ako po ay sobrang saya ko po dahil natupad yung minanifest ko nung nag nung nag-audition po ako.
Ano, sana matanggap ng mga fans and i- i-respect nila yung decision ng management. Ayun.
Siyempre thankful po ako. And sana wala pong magbago sa mga supporters ng Brianna. And todo support pa rin po kayo sa amin sa bagong love team po namin ni Yana.
Um, guys, sana mag-expect kayo ng more kilig and saya galing sa amin, guys.
Siyempre thankful po ako. And sabi nga po ni Yana, more kilig pa po and sana supportahan niyo pa rin po ang Brianna sa twenty twenty-five.
Ella, anong ginagawa mo?
Po? Nagpe-pray po kasi po alam kong iniintay na ako ni Miles sa labas.
Mitch,
Yes po.
kayong dalawa na lang ang natitira.
Yun nga po.
Sa pagkakataong ito, ay pagsasabayin ko na kayo. Ella, salubungin mo na ang bago mong love team sa twenty twenty-five. Walang iba kundi si Mitch, salubungin mo na ang bago mong love team sa twenty twenty-five.
Sabi ko na, Miles eh, tayo talaga magiging love team, Miliela. Miles, galingan natin ha. Thank you, Lord, natupad na rin yung wish ko. Miliela! Miliela!
Magbabalik ang Kamitch, Cassie and Mitch.
Siyempre naman po masaya kasi po natupad na po yung prayers ko na maging Miliela po sa twenty twenty-five.
Ah, para sa akin naman po, hindi po ako masaya sa desisyon po ng Runcav kasi na-expect po talaga is Milmi pa rin po sa twenty twenty-five. Kaya nagulat po ako na bakit ginawa niya Milela na sa twenty twenty-five.
Siyempre masaya dahil matagal ko na itong minanifest at expected ko na din na ka-love team ko si Miles sa twenty twenty-five.
Sa totoo lang po, hindi po. Pero, syempre, desisyon po ng management to. Kaya, go with the flow na lang po kami.
And syempre sa akin naman po is, hindi po madali kung ano yung sitwasyon namin ngayon kasi binalik ngayon dating love team na ang Kamich.
Sa totoo lang po, ang unexpected po na binalik po yung love team namin ni Cassie kasi, yun nga po, past is past na nga dapat. Pero, syempre, desisyon naman ng management, kaya, okay.
Sa akin naman po is, syempre nakakagulat po talaga kasi binalik ngayon dating Kamich and wala po tayong magagawa doon kasi nga desisyon ng management yan. Uh, siguro po expect nila na